Yo, what's up sa inyo mga tropa? Ito na naman, John Aaron nagbabalik. At kitang-kita nyo mga boss, wala akong kasama dito ngayon. Nasa kwarto ako ngayon at sobrang boring kasi nga kakagising ko lang. Alas 9 at 18 na ng gabi. At yun, syempre, kakagising ko nga lang dahil wala nga akong magawa. At yun, oras na naman para mag-like sa buhay at harapin ang bagyo at lalim ng karagatan ng buhay natin yun. Pakiclick like, subscribe, at ang notification bell para mas marami pa akong magawa na videos. Although wala ako talaga akong mga likers. Anyways, yun nga, ang topic natin ngayon ay ang mga bagay na dapat mong paghandaan kung ikaw ay sasama sa pagmimilitar o sasama ka sa army. Unang-una sa lahat is ihanda mo ang iyong sarili, ang iyong feelings, na lumakas ang loob. Kalmado ka lang dapat at syempre hiwalay ka sa pamilya, handang mamatay para sa bayan at sa bansa kung ano man mangyari. Huwag na huwag kang manliligaw sa kapwa mo sundalo ng basta-basta. Depende yan sa sitwasyon. Baka mapahiya ka at pag-usapan ka ng mga tao. Marami kang magiging karibal sa pag-ibig. Malay mo, mas malakas, mas mataas ranggo, mas matalino, mas may itsura. Another problema na pwede mong ikabaliw sa barracks. Huwag kang matatakot na mag-take ng opportunity, ng mga new opportunity. Challenge yourself. Huwag kang magpakabaya sa sarili, healthy dapat, balance diet, walang drugs o alcohol, at iwasan ang mga bad influence sa mga tao, hindi lahat kakampi mo sa trabaho at gayon din naman sa civilian world. Kailangan disiplina, kahit sa lahat ng mga maliliit na bagay, napapansin mo. Kasi gagawan ka nila ng butas eh, kahit minsan hindi mo kasalanan. Huwag lahat ng tao pansinin mo. Mag-hello ka lang pero huwag mong pansinin ng sobra. Tapos focus ka lang sa work. Kasi yung iba, baka makakasama mo sa trabaho, mahirap pagka may kaaway at may mga samaan ng loob, eh baka kayo pa magbarilan. Mag-hello ka lang, yun lang, sa mga kaibigan mo, sa mga katrabaho mo, pero huwag masyado kang makipag-close. Lahat ng tao may ego. At may mga yabang, so mag-ingat ng doble. Huwag kang maghabol sa rank up. Maging satisfy at galingan mo na lang sa trabaho. Kung mag-rank up ka man, edi good. Kung hindi, edi okay lang. Mag-ingat sa pakikipag-usap sa mga tao sa civilian at baka makalikom ng impormasyon. Di lahat ng friendly ay matino. May mga na-experience na akong ganyan, kahit anong panlahi nila. Dahil na-deploy na rin ako sa ibang bansa eh. Karamihan ng mga tao ay aayain ka ng suntukan kasi nga tingin nila badass ka, kasi nga sundalo ka. Kahit na sundalo ka, huwag mong patulan, lisensyado kang pumatay, pero huwag mong gawin sa illegal na paraan. Magparaya ka kung kinakailangan. Nasa bingit ang kamatayan ng iyong buhay kahit saan ka mapupunta. Kasi pwede ka na lang gamitin hostage, pwede ka nila gamitin sa kung saan sa mga bagay. At yun, maraming salamat. Peace out. Sana nakatulong yun sa inyo. God bless.